Hindi.
Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, nagluluto ako ngayon ng para sa aming dinner for tonight. Okay guys, keep on watching. Ito guys, ang niluluto ko para sa aming dinner for tonight. Yan. Meron tayo dito chicken. Tapos, nilagyan ko lang siya bali ng isang basong ito, bigas. And then, tinimplahan ko na rin ito ng salt, fish salt, sauce, fish sauce. Tapos, nilagyan ko rin siya ng ginger and garlic and onion. Yan. Bali, natanggalan ko na rin ito ng ano, mantika na lumabas sa ating chicken. Yan. Isang basong rice lang ang inilagay ko kasi bali, ihahalo ko rin dito yung ating ano, natirang kanin, leftover na kanin. Ito guys, pag naluto na yung isang basong kanin or bigas na inilagay ko dito sa ating pinapalambot na manok, bago ko ilalagay itong leftover na kanin. Yan. Yan ang ating dinner for tonight sa ating Black Saturday. At dahil luto na yung bigas na inilagay natin, yan, inilalagay ko na yung ating leftover na kanin or bahaw.
Shit, shit. Bilis. Bobo.
Wala na.
Okay. Uy.
Ano yung zero? Wala na. Wala naman.
Uy, yun! Uy. Uy.
You wanna ten, four, four, two, go, go, go.
Ito. Meron ka dito.
Bakuna.
Yan. Ito ang ating dinner for tonight. Oh. Pwede na yan guys. At Black Saturday ngayon.
Boom. Tan.
Ito ako, Gio. Ikaw to, Gio. Ikaw to. Ako, ito.
Tan. Tan, one.
Ito na guys ang finished product ng aking arroz caldo. Ready to serve na para sa aming dinner for tonight. Wow, yummy! Yan guys. Nakapag-pray na ako. Kain tayo. Yan. Pipigaan ko lang siya ng kalamansi. Yan, kain. Yummy. Hmm. Okay.
Kuya, pulis, pulis. Lupa, kuya, lupa. Kuya, lupa. Lupa.
Yan guys, oh. Ang daming chicken. Yan. Yan guys, nakasama rin yung puso ng manok. Yan guys, pang second batch na to.
Yummy. Sarap. Mainit. Kahit mainit.
Lobat na.
Diba? Pero mainit pa rin.
Lobat.
Sobrang init pa rin itong kinakain natin. Yan, si Apo kumakain na rin, oh. Mag-ano ka? Sabi mo, kain po.
Kain po.
Yan.
Sarap pa.
Yummy?
Mm. Ini yung puto. Sarap niyan.
Mm-mm.
Sarap. Sino yung to? Kuto?
Oh.
Kuto?
Mm.
Lola.
Taas mo yung ano mo. Taas mo yung ano.
Lola.
Oh.
Sino yan? Puto?
Si Lola.
Lola?
Oo.
Wow! Sarap pa.
Sarap.
Opo.
Yummy.
Sarap. Yummy. Kain guys. Eh? Hmm.
Kain daw guys, sabi ni Apo.
Wow! Sarap! Ayan. Sarap.
Mm.
Ay.
Dali.
Ali.
Uh, init. Pawisan na ako.
Kuman. Oras na ako. Ayan. Tanggal lolo to. Taba. Taba. Lolo tanggal.
Sarap yan.
Tanggal. Tanggal. Ha?
Kuya, ikaw.
Hmm? Kain na po ngayon ako.
Oh.
Bin- Pinapatay ko lang po mga kalaban dito.
Yummy. Pawis na ako guys. Ang init kasi.
Init ko. Wow. Ayan.
Sarap sana lalo to kung malamig ang panahon, di ba?
Sarap po. Sarap po. Lola, uto mo ah. Uto, Lola.
Luto yan ni Lolo.
Hindi.
Pawis ah. <clears throat>
Lola, kaya ka to.
Mm. Nung niluluto ko to, tulog ka.
Ah. Na, nalo lang ni Lolo?
Oo.
Tulog ka nga, paano mo nakita?
Init pa.
Nakita mo lang nung nagsandok ng lolo mo, di ba?
Ngayon. Ngayon. Hirap.
forty pesos kaya yung ganyan. Diyan.
Busog na ako, guys. Kadalawang puno na ako dito.
Uy.
Yan guys, at dahil tapos na akong kumain, yan guys, meron pa ako natirang chicken, di ko na naubos. At dahil tapos na akong kumain, kaya dito ko na lang tatapusin tong video ko. O paano guys, kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pa ang gagawin. Bye! Keep safe everyone. Yun, si Apo isa. <laughs> Mwah.